Hello, friendship. Uh, good evening, everybody. Hi, friendship. Uh, ngayon maraming natala na ano, uh, sunog sa kabahayan. Dahil sanhi sa pagluluto na naiwanan, tapos isa pa yung ano, yung gasol, maluwag yung ano, mga pag pagpapasikip, maluwag yung mga tornilyo, may mga defective na gasol, gina, kahit na defective, ginagamit pa rin. Yan, sanhi ng sunog yan. Guys, ano guys, uh, alam ko yung ano, mayroong mga mga magulang ngayon na na-involved sa bingo diyan sa barangay-barangay natin. Ano sila, friendship, na involved sila sa paglalaro ng bingo, yung sinasaing nila, inai, naiwanan dahil pumunta na kaagad sila sa bingguhan. So hindi nila naisip na mayroon silang niluluto pala doon na naiwan. At saka nandoon yung mga anak nilang maliliit. Hindi naman nila alam yung mga ano, mga ginagawa ng mother nila na mayroon palang sinasaing doon. Mayroon palang ano, wala namang kalam-alam yung mga bata. Ganyan mga friendship. Yun ang mga sanhi ng sunog ngayon. Tapos yung uh, yung naputulan sa kuryente, yung gumagamit ng katol, gumagamit ng kandila. Dapat hindi natin ano, kasi may napansin ko yung gumagamit ng katol at saka yung kandila, mayroon silang mga kortina. Mga kortina. Kadamihan ngayon yung bahay nila maraming kortina na nabibili lang sa palengke na mumurahin. So, <clears throat> yung mga ano, kahit na yung mga wood material yung bahay nila, magawa sa kahoy, yun, nakakortina pa rin sila. Tapos, pag naglagay sila ng kandila, malapit sa ano, malapit sa kortina. <coughs> Pag na pag natumba yung ano, pag natumba yung kandila, sanhi sa sunog yun, kumakalat kaagad yan sa kortina. Tapos yung katol, Nakakasunog din yung katol pag naka ano, um, pag nadikit sa mga kortina or mga papel-papel. Yan. Yan ang maraming ano, ga, uh, friendship. Kailangan ano tayo, maging alerto tayo. Yung mga mother natin na ano, mahilig sa bingo, i-sure nyo na bago kayo umalis, tapos na lahat. Tapos ka na nagluluto, na, na ano mo na yung gasol, na off mo na. Kailangan yun, ano, mga friendship, kasi para hindi maano yung ating mga ano, mga anak. Kadamihan sa mga anak natin, iniiwan lang natin sa bahay. Maliliit pa lang. May two years old, three years old, five years old, wala pa talaga yan sila isip. Yan. Kahit na sabihin mo, oo nang oo lang yung mga anak mo, friendship. Pero alam mo naman mga bata, laro lang talaga yan ang iniisip. Kailangan ng guidance ng mga parents yung mga anak. Kailangan talagang importante yung guidance talaga sa bawat kilos ng anak ninyo. Tapos, mga friendship, yung, yung anak natin na babae, kailangan ingatan natin. Huwag tayo magtiwala sa uh, mga kapitbahay or mga kakilala. Iiwan lang natin doon sa mga ano, mga ano natin, nakakilala natin. Huwag naman ganun. Mga friendship, kailangan pag-isipan natin. Hindi naman natin diniscriminate yung mga ano, yung mga tao na ganun, pero malay natin na gumagawa pala sila ng masama sa uh, mga minor age na children. Kaya friendship, mag-ingat tayo kasi mahirap kaya mawala ng anak. Oo. Mawalan kaya, mahirap na mawala yung mahal natin sa buhay dahil lang sa ano, dahil lang sa mga drug addict, sa masamang tao. Pinapatay nila yung ano, pinangsamantalahan. So ang hirap yun, ano, friendship. Kailangan mag-ingat ta- tayo sa ating sarili at saka sa ating mga anak, pamilya natin. I, tayo ang ano, tayo ang hero ng ating mga anak. Kailangan i-sure natin na walang mangyari sa kanila. Ganon yan, friendship. Kailangan lahat ng bagay i-sure natin na walang hindi mapapahamak ang uh, mga anak natin. Yung I, yung bahay natin, kailangan hindi masunog, kailangan tanggalin yung mga kalat, linisin, tapos mag-spray sa bahay lagi. Mayroon akong ano, uh, friendship, mayroon akong uh, ingredients ng ano, ng pamatay lamok at saka ipis. Ano lang, friendship, i-share ko to sa inyo kasi ano, very important to sa ano natin, sa lifetime natin na pamumuhay. Ano, luya lang, friendship, pakuluan mo sa tubig. Oo. Isang luya tapos ano, siguro mga apat na baso. Pakuluan lang yun, friendship, tapos isasala, sasalain, tapos bumili ka ng ano, ng bumili ka ng ano, uh, bottle spray. Yan, eh, gamitin mo yun. Pa, kahit na spray mo lagi sa bahay ninyo, walang ano, mapap, namamatay ang ipis at saka yung lamok. Oo, spray lang. Basta luya lang at saka ano, tubig, pakuluan, palamigin. Tapos ano, isasala, tapos bago ilipat sa ano, bottle spray. Yun ang ano, yan ang gamit ko ngayon, friendship. Maniwala kayo sa akin, friendship. Ano ako, seryoso ako sa pagbigay ng recipe para sa kaligtasan sa ating pamilya. Ayoko yung ano, mayroong mga bata na napapahamak sa ano, sa dengue. Kailangan eh, ibibigay yung ibibigay ko yung totoong recipe ng ano, spray ng lamok. Kahit hindi ako yumaman, kahit na hindi ako kumita sa ano, sa recipe na yun, basta gusto ko lang na maano kayo, yung maligtas yung mga anak, mga anak ninyo. Yan ang gamit ko. Kasi yung bahay ko ano, open air, tapos nasa squatter pa ako. Kaya maraming ipis at saka ano, lamok. So pag natutulog ako, wala nang lamok kasi at saka ipis kasi dandahan pinapatay ng ano, ng uh, katas ng loya na with water. Ayan lang ano, friendship. Bye-bye. Dapat ano, mag-ingat tayo lagi. Oo. Mapagmahal ako sa mga bata. Ayoko na mayroong na nanakit sa kanila or nang ano, nangaapi or may pumapatay na mga drug addict. Dapat ang mga addict ang namamatay, hindi ang ating pamilya. Bye-bye, friendship. Thank you very much. Sana sundin nyo yung sinasabi kong ingredients. Malaking tulong yun sa ating pamilya, sa bahay natin. Bye-bye!